Nakatakbo pa ng halos 100 metro ang lalaking ito bago tuluyang humandusay sa kalsada sa Ragay, Camarines Sur. Ang biktima, tadtad ng tama ng bala. Ayon sa pulisya, indikasyon ito na may matinding galit sa biktima ang salarin. Base sa investigasyon, nagpunta sa bahay ng kanyang kaibigan ang biktima bisperas ng Valentine's Day kasama ang isang babae. Ayon sa kaibigan, nagpaalam ang biktima para magpahinga sa kanilang kubo. Maya-maya pa, nakarinig na sila ng putok ng baril.
Kaya tumakbo sila papunta doon sa likod ng bahay nila sa kusina. At ito raw biktima, nahabol pa ng suspect. Doon nga nakarating sila sa may barangay road sa labas.
Ayon sa pulis, kalaguyo nito ang kasamang babae. Bigla na lamang nawala ang nasabing babae na nagtago rin sa likod bahay sa kasagsagan ng pamamaril. Pero bukod sa umano'y bawal na relasyon, tinututukan din ng pulisya ang umano'y pagkakasangkot ng biktima sa iligal na droga.
May anggulo pa po kami tinitingnan na isa. Robbery po ata. Kaya bali tatlo yung ano, anggulo na tinitingnan.
Patuloy pa ang investigasyon sa insidente.